O, kagaya nito, ilang taon na rin itong ginagawa dito sa ano, Daang Hari. Paakyat ng tulay. O, tingnan mo nga. Pag ganito panahon umuulan, ganito. O, butas-butas yung kalsada. Kasi yung iba gawa na, yung iba hindi man lang tinatapos. Eh, tingnan mo nga, oh. Yari na dito sa taas. Pagdating dito sa baba. Ba't ganyan yung paggawa ng kalsada dito? Ito, Malagasang, tingnan mo nga, oh. O, ang ganda-ganda ng tulay. Bago ka makaakyat ng tulay, ganto, ganto daanan mo, oh. Lubak-lubak. Tsaka pag umuulan, napakalalim. Pag araw-araw ka nga dumadaan dyan, tapos maulan, yan, sira yung gulong. Di bale pag di umuulan, tinatambakan nila yan ng ano, graba o kaya lupa. Pag umuulan na naman, syempre, nawawala yung tinatambak nila, inaano ng tubig ulan, nalulubog. Pag dinadaanan ng mga lalo truck malalaki, wala. O, balik na naman, butas-butas na naman. Yan o, tingnan mo nga yan. Taon na, ilang taon na, wala. Kahit yung kalsada lang ipupulido nila, di bali mga gilid-gilid. Para walang masabi yung mga motorista. Eh, wala eh. Dito sa gitna, ang ganda-ganda na. Tapos pagdating doon, may mga paimbis na idiretso na ng diretso na ng maganda kalsada, inuutay-utay pa talaga. Taon. Tutuusin, may budget yan, ewan ko ba. Na alam nyo na kung saan napupunta yung mga budget. Dapat mabilis matapos yung mga ganyan kalsada. Kaso wala eh. Ewan. Ay, nako. Ewan ko ba. Ayan na, dito na, oh. Sa McDo na, papalapit na. Lapit na kami. Maulan lang talaga na umaga. Ito na. Malapit na tayo sa ano, bagong LTO ng Imus. Yung malawak dito na ano. Ay, ito ba yun? Oh, ito pala. LTO ng Imus. Dito yan harap halos ng McDo, ng Open Canal. Ito na. Ayan, oh, yan. Maulan. Ganda pa ng hangin. Sarap yung hangin.